Samantala, bangkay na umuwi sa Pilipinas ang isang Pinay na OFW mula sa Oman, Jordan. Ang masaklap pa, ginahasa pa raw ito bago patayin at iniwan pa sa kanal. Umaaksyon si Jay De Castro.
Hindi matanggap ng pamilya Pamitan na bangkay ng uuwi ang kaanak na si Pinky sa NAIA kagabi. Marso lang nang umalis ang 32 anyo sa OFW sa bansa para magtrabaho sa Oman, Jordan bilang hotel supervisor. October 27, nawala raw ito. Huli siyang nakitang umalis sa hotel kasama ang dalawang lalaking katrabaho na pawang mga Indian national. At 30 na Oktubre nang madiskubre ang bangkay ni Pinky sa kanal sa likod lang ng pinapasukang hotel. Pinaniniwala ang ginahasa muna ito bago pinatay.
Biglang tumawag yung kapatid ko na agad niyang sinabing huwag akong mabigla dahil yung pamangkin ko na nasa Oman, napakabata niya. Patay agad na maririnig ko.
Plano rin sanang mag-abroad ng nakababatang kapatid ni Pinky, pero dahil sa nangyari, nagdadalawang isip na ito.
Yung anak ko po, saka yung pamangkin ko, alagaan ko na rin po. Yung anak po ng ate ko. Natatakot po.
Nagpaabot na ng tulong ang OWWA sa pamilya ni Pinky, pero prioridad daw nilang mabigyan ng katarungan ang pagkamatay nito.
Patuloy ang pakikipag-ugnayan natin sa ating embahada. Meron namang assurances ang ating embahada at labor attaché natin doon sa Muscat, Oman na tututukan nila ang kaso. Gayong nasimulan na rin ng Omani authorities ang investigasyon.
Sa ngayon, nahuli na ang isa sa mga suspect na pumatay at gumahasa sa biktima. Tuloy ang investigasyon sa krimen. Umaaksyon, Jay De Castro, News 5.